Sino-sino ang mga anak ni Hilda Koronel? Isabel del Castillo. Si Isabel ay anak ni Hilda at Bambi del Castillo. Kasalukuyan siya naninirahan at nagtatrabaho sa Vancouver, Canada. Alexandra at Leona R. Ilagan. Sila Alexandra at Leona ay mga anak ni Jay Ilagan at Hilda Koronel. Ivy Ilagan. Si Ivy Ilagan ay ang legally adopted na anak ni Hilda. Gabby R. Monserrat. Si Gabby R. Monserrat ay anak ni Hilda kay Spanky Monserrat. Diego Sebastian. Si Diego Sebastian ay anak na lalaki ni Hilda mula sa kanyang karelasyon si Doctor Victor Lopez. Si Diego ay ang bunso ni Hilda at ang lalaki sa likod ng Sebre Studio. Sa mga nakaraang taon, namuhay si Hilda ng tahimik at mapayapa kasama ang kanyang asawa at anak na si Diego sa U S. Nag-aral si Diego sa Xavier School sa San Juan at lumipat siya sa South Bay sa California nang siya ay fourteen years old. Nakamit niya ang bachelor's degree sa Game Art mula sa Full Sail University noong twenty nineteen at plano niya magpatuloy ng pag-aaral sa hinaharap.